Boss! Ikaw ba yan, boss?
Siyempre.
Ikaw na naman, boss. Mga ano, Bini. Ah, ah, Bini, Binitay.
Ay, at ate, bayad po.
<laughs> Ah, sir, kamusta yung kanin?
Ano?
Solid.
Sulit yung dilis. Ano yung dilis rice?
Ah, si sir, nagtip po ng fifteen pesos. Sobrang na-miss daw niya yung ano namin. Ang guys, pang-apat na araw na namin. Kaya nagpo-productive siya sa Kusineras. Samahan ko lang sila doon, hatid ko lang, tapos uwi muna ako sa bahay. Ah guys, Barangay Luis, Maraming salamat sa Petus. Ayun. Ayos, dito. Ah, para pala. <laughs> Barangay Lunsad. Ang dami agad estudyante. Oh. Ay, mga estudyante. Boss! Ikaw ba yan, boss?
Siyempre.
Ikaw na naman, boss. Ayos, ex exercise, oh. Anis. Ayan naman si boss. Boss! Tagal suki na natin, hintay tayo. Nalit kami, last na ulan eh.
Hmm. Malakas ba sa ulan?
Oo, kanina lakas sobra. Wait lang eh.
Umambon lang dito.
Doon lakas. Papapait ano? Ay, hindi, papagutom ka.
Oo, pagutom.
<laughs> Ayos, papagutom. Wala nang pera.
Oo, pabaon na lang.
So, meron tayo ngayon na pang budget para sa kanila. Meron tayong fifty-five pesos.
Oo, fifty-five.
Diba? Iyon. So, may rice para sa mga nagre-request ng mga estudyante dito. Bali yung fifty-five, tatlo piraso lang yun. Tapos kanin. Kasi yung eighty-five namin, limang piraso. So, gagawin na natin lima pa rin sa'yo.
Yun.
Ayun. Dahil suki yan. Walang palya. Pang-apat na araw na. Pang-apat na araw na rin niya dito. <laughs> Uh, bigyan natin siya ng ano, ng freebie.
Da, baligtad.
Let's go. Oh, sila ate oh. Maaga lagi dito. Anis. Dami agad nilang suki, estudyante. Ayun. Ah, shout out. Hello po. <laughs> Tukanis. Saan school nyo po? Ha? Ah, B C C. Ah, ganda pala na uniform ano. Ah, okay lang po dito. Okay dito. Ayun. <laughs> Oh, kanis.
Ito po dito, baga pa po si Kuya dito. Ayan, oh. Wala ka na dito, napakaaga.
Aste.
Ito, dami na yung suki, oh. Oh, panis. <laughs> Panis.
Panis. Suki.
Mga ano, bini. Ah, ah,
Bin.
Binitay.
bini, bini tayo.
Binitay!
Okay, sa page ko para makita kayo.
Yeah.
Jepoy D K lang po. Diba, papakita ko sa inyo. Ayan guys, kita nyo naman puro estudyante dito pag ganito kaaga. Kaya yung request nila na budget meal, uh, binigay namin sa kanila. So ito malapit talaga, suki na ako, no? <laughs> Letter P niya ata buong linggo ah.
Kahit maulan na.
Laban siya ba? Yan, bumili sila ate.
Juice.
Apat na juice. Apat na juice agad. So, ten pesos. Yo. Malaman pa ba talaga? Yan, model po sila ng Jeff N yan. Pero drinks lang po yung una namin order. <laughs> Ay, at ate, bayad po. <laughs> Joke lang. Ah, guys, iuwi muna ako ah. Iwan ko muna silang dalawa.
Ito daw, initial mo
So, magkakaera. Ah, tropa. Bye-bye muna, tropa. Let's go. One, two, three, smile. Oh, thank you po. Upload ko rin po sa vlog ko ah. Okay lang po ba?
Vlogger po kayo.
Ano lang po, vlog, vlog, vlog. Nakakain na po ka ba kayo dito dati? Nakakain na rin po ba kayo dito dati? Ah, oo nga po. Pero ito si sir, namumukha ko. Ayun.
Araw-araw yata yan dito.
Oo. <laughs> Suki. Sir, thank you.
Siomai rice po.
Ah, ayun, nandito yung mga suki natin. Dito na ako. <laughs> Go. Po sa inyo yung pagkain namin, ma'am. Okay naman po.
Sulit yung dilis. Ano yung dilis rice?
Oo.
Thank you po.
Saka sulit din po yung isaw talaga.
Ano yung isa? <laughs>
<laughs> Hindi, ipapartner sa kanin.
Correct.
Ay, uh, Daily fried rice.
Hindi niyo nakunan yung ano yung siomai rice namin.
Ah, thank you po, thank you. Ano, nakarami na?
Nakarami na kuya. Ang dami dyan, oh.
Ayos, ayos.
Si Jan.
Ayun, ayun sir. Ayan guys, dito kasi bibili sila ng ano, sa iba, iniyaw, tas sa amin kanin. So effective din yung kanin talaga. Fusion. Yung kanin namin bagay sa lahat. <laughs> Hmm? Ano, alam mo na?
Sila rin kasi kumapit ng
Ayos. Ha? Eh! <laughs> Eh! Sa susunod po, naka-braces na po daw siya. <laughs> Para solid na kanin, sir. Sir, shoutout sa'yo. <laughs> Ayun. Ayun.
Oo, oh,
Sana nga.
Ayan. First time nyo ba sir dito? Ah, so okay na nga pala kayo. Oh, namumukha ko. <laughs> Nagbabalik ka kasi, tagal namin nawala eh.
Kaya fifteen pesos.
Ayun, oh, natatanda ko sir.
Saan po sila ano ngayon? Yung dalawa po, sila ate.
Ah, nandun sa bahay, yung online namin.
Nagde-delivery.
Oh, yung delivery. Ayun, so okay si sir. Thank you, sir. Ah, si sir, nagtip po ng fifteen pesos. Sobrang na-miss daw niya yung ano namin, siomai. So, okay kasi yung iba di ko naman mukhaan eh. Pero ito, baka suki ito. Sir, thank you mo. Thank you po sa fifteen pesos. <laughs> Ayos, thank you, sir. Panalo. Follow na rin kayo, sir.
Ano yung ano? Ano po yung
J Jepoy D K pa, papakita ko.
Jepoy D K?
Page. Eh. Sir, bali, bali first time nila, sir, patitikimin, patitikimin natin ng ano, ng Dilis fried rice natin. Uh, dadamihan natin yung serving. So, bali sir, di ba, pero madalas kayo dito tumambay?
Opo. Pero ngayon lang po kami mga kadito.
Hmm. Dito, okay, sige sir. Saktong-sakto. Masarap kasi kumain pag bago yung luto yung kanin, di ba sir?
Ah, tama, tama.
Yun.
Mm.
Yun.
Yay. Tatakam na ako ah.
Hmm.
<laughs>
Kumbaga sir, kanin pa lang.
Ulam na.
Ulam na. Kahit na reaction nila sir. Para, para ano, quality.
Tatakam na ako eh.
Yun.
May pa rin naman ako ba?
Ano yung papartner yung ulam dito sir?
Eto po, yung ano, yung
Ayun. Marami bumibili dito kahit kanin lang. Papartner na mga ito.
partner, partner. Yung isa ano order mo?
Ano sir, kamusta yung kanin?
Ano?
Solid.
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 Adobo to yung
Napakabait dyan sila sir, oh. Ha? <laughs> Ayos. Ayun, taob. Ano sir? Sarap yung kanin.
Panalo.
<laughs> Ayos, thank you. Hindi. Ayos, taob. First time ni sir. So, papatikim din natin. Luto ulit tayo. Ayan. Ayos. Saan mo nakita sir? Saan mo naamoy?
Sa kasamahan ko po na sa nagtitinda.
Ah.
Yung, ang bango ng kanin. Tapos sabi niya, tao, bumili ka na. Maubusan ka ng kanin dyan. Sabi ko, bibili na nga ako.
Paubos na nga eh. Pag ano, tuturo ko sa'yo magluto ah. Saka masarap kasi kumain sir pag ano eh. Bago luto yung kanin.
Oo. Mainit-init pa.
Kaysa yung naka-display lang siya. Medyo nakakapagod nga lang kasi may may luto. Pero okay lang.
Ano po sa kanya?
Mahalaga, quality.
ninety-five pesos po, kuya.
Quality, masarap naman.
Mm-mm. Oh.
Yung eighty-five pesos.
Ha?
Sa kanya.
Hindi, fifty-five lang kay sir. Budget meal lang. Yung tinda kasi namin, eighty-five yun. Pero dahil maraming ano dito, estudyante rin.
Magkano po ibabayad po, sir? Magkano po ibabayad?
Wala.
Sakto lang.
Sakto lang.
Sir, thank you. Kulit kanina nang bumili eh. Sabi, naamoy daw niya yung kanin eh. Dumaan sa harapan niya. Sa kasama niya. Ang bango daw. <laughs> Kanin pa lang daw, mong ulam na. Kaya bigla napabili siya dito eh.
Ang dami kong problema.
Dami daw problema niya. Dami mo agad problema, bata-bata mo pa. Ay, bata.
Ay, mahiwagang salamin. Ano ang dapat gawin? Bakit ang puso'y nabibitin? Salamin sa dingding na salamin pag-ibig.
Galing kumanta.
Salamin, salamin, salamin sa Bahala ka dyan, dyan.
Galing kumanta.
Ibig. Sige, kanta ka na.
Salamin, salamin.
Lupi, yung salamin.
Nung nag-e-enjoy sila pero yung kanta, ang dami agad problema. <laughs> Ng mga bata eh. Ayun guys, dahil umulan na naman, uh, parang ganito yung unang araw namin, maulan. Uh, tingnan natin kung makakasold out tayo ng ano. Dala namin ngayon ten packs. Pero ano eh, puro estudyante lang dito ngayon eh. Puro mga kabataan. Hindi tulad talaga pag yung mga pamilya, grupo. Talagang grupong pamilya, kakain, food trip. Mama, umaga pa naman, alas siyete. Ayan, medyo ano ngayon, basa kasing kalsada. Waiting, waiting. Pero may mga bumili na. Ah, magkano na rin naman. Ayos. Ayun oh, food trip show. Yun. Yan ang customer natin ngayon. Siya nagtitinda rin. <laughs> Hey.
Ilan ba lamig po, sir?
Mm.
Isa lang po.
Ayun. Hey. Ah guys, di na ako napag-video. Ubos na yung kanin. Pero may siomay pa kami. Yung kanin na naubos, di na ako nagpadala ng kanin. Kasi nine fifty na. So nakailang pack tayo sa siomay? Lima. Anim. Lima. O, five packs na kami ngayon. Pero yung kanin, naubos dalawang kaldero yun. O, isa't kalahati kaldero. Yun, bawi tayo bukas. Let's go! Kumbaga hindi araw-araw Pasko. Basta ang mahalaga may benta. Di ba? No? Hindi ko na na-videoan yung iba kasi nga pag, pag kami dalawa lang tumatao, hindi ko na sila mabidyoan. Siyempre, ay nag-live ako, <laughs> kulit eh, no? Trip ko lang mag-live kanina eh, pero biglang dami umorder. Kaya wala na masyadong video sa mga ano, suki. Pero ang dami ko mga nakausap kanina na sarap lang din nakakwentuhan yung mga kumakain dito. Maraming salamat po sa mga bumili. Hanggang sa muli, bye-bye! Yun, isang kapatid na lang.